Ito ang Teacher Jernel TV! Hirap bang makatanda? Madalas bang makalimot? Papaano nga ba mas mapabubuti ang memorya? Tara, pag-usapan natin yan. Ito ang mga tip upang maging mas mahusay ang ating memorya. Tip number 1, healthy body, healthy mind. Kung tayo ay nasa mabuting kondisyon, syempre, mas mabuti rin ang ating memorya. Kaya mas makabubuting ugaliin ang pag-iehersisyo at pagkain ng wasto. Kung ikaw ay may anak, hayaan mo siyang makapaglaro ng physical game. Mas makabubuting dalhin mo siya sa playground paminsan-minsan. Tip number 2, use it or lose it. Alam mo bang dinidelete pala ng utak natin ang mga impormasyong hindi naman mahalaga? Ito ang natural way ng utak natin upang hindi siya mapuno ng impormasyong hindi naman mahalaga. Kaya kung ang isang impormasyon ay mahalaga sa iyo, gamitin mo ito. Sa papaanong paraan? Balik-balikan mo ito. Pwede mo itong ipakipag-usap sa iba o kaya ikwento sa mga kaibigan mo. Kaya kung ikaw ay may mabuting kaibigan, may mabuti ka ring memorya. Kaya pahalagahan ang friendship. At alam mo ba na isa sa mga paraan ng mga guro para hindi nila malimutan ang lesson nila, lagi nila itong itinuturo o sinasabi sa iba para itong skills. Kung madalas mong ginagawa, mas lalo kang huhusay. At dito, pwede mong i-apply ang space repetition. Paano ba gawin ang space repetition? Mag-review ngayon, magpahinga, mag-review ulit mamaya, magpahinga ulit, mag-review ulit bukas, at sa susunod na mga araw, and so on. Ganyan ang space repetition. Tip number 3, understand it to get it. Naranasan mo ba mag-aral ng isang impormasyon na hindi mo magets? Hindi mo magets kung ano ito. Magiging napakakalbaryo ng ganoong pag-aaral. Kaya malamang sa malamang, hindi mo ito matatandaan. So dapat mo munang intindihin kung ano ang iyong pinag-aaralan para matandaan mo ito. At syempre, kung gusto mong matandaan ng iyong anak ang isang leksyon, ipaintindi mo muna ito sa kanila. Tip number 4, importance. Dapat nating maintindihan ang kahalagahan ng isang impormasyon upang matandaan natin ito. Alamin natin kung ano ba ang mahalagang detalye mayroon ng isang impormasyon. At yan ay mahalagang ipaintindi sa ating tinuturuan o sa ating mga sarili. Tip number 5, take a break. Mas nagpe-perform daw ang utak ng tao sa loob ng 15 to 20 minutes. Kaya paglagpas ng oras na ito, pwedeng mag-relax ka muna ng kaunti. I-divert mo muna ang iyong isipan sa ibang mga bagay na hindi konektado sa topic ng iyong pinag-aaralan. O kaya manood ka muna ng aking video para may matutuhan ka pa habang nagre-relax. Build a mind palace.
Naging epektibo naman ito sa iba. Bumubuo sila ng isang palasyo o ng sariling daigdig kung saan nila iniimbak ang impormasyon. Ang bawat bahagi nito tulad ng sala o silid ay may katumbas sa mga impormasyong nakaimbak. Pwede mo rin itong subukang gawin. Tip number 7, connectivity. Anong connect? Di ba minsan na itatanong natin iyan? Ang mga bagay sa mundo ay konektado sa iba pang mga bagay. Parang circuit lang yan, di ba? Kaya para matandaan mo ang isang impormasyon, dapat mong alamin kung saan ito konektado. Mas lalo na saan ito konektado sa buhay mo. Parang mga kagamitan lang yan sa kusina. Pinagsasama-sama sila doon kasi nga konektado sila sa isa't isa. Tip number 8, learn the opposite. May mga bagay sa mundo na may kabaligtaran, tulad ng liwanag at dilim. Kung ang isang impormasyon ay may antonyms o opposite meaning, magandang malaman mo rin ito. Kasi bakit? Kung malimutan mo yung isa, at least meron kang reserbang isa pa, hindi ba? Ano nga ba yung kabaligtaran ng ano? O, hindi ba? Tip number 9, make up story. Dito, lamang na naman ang may creative na imahinasyon. Simple lang ang procedure nito. Gawan mo ng kwento ang mga impormasyon. Mas lalo na ang mga impormasyong dapat ay magkakasunod-sunod. Enumeration kumbaga. At mas matatandaan mo ito kung ito ay medyo nakakatawa. <laughs> Haha. Tip number 10, record it. Kumuha ka ng cassette recorder. Meron pa ba nito? Hehe. Parang sa ganito ko na-record ang ginawa kong mga kanta noon mga ilang dekada na ang nakaraan. Well, cellphone na lang. Makatutulong kasi kung paulit-ulit mong maririnig ang isang impormasyon. Parang kanta lang yan. Kung paulit-ulit mong pinakikinggan, makakabisado mo ang lyrics at ang tono nito, hindi ba? Ang downside lang nito ay medyo makararanas ka ng kaunting iritasyon kasi tiyak na maninibago ka sa iyong boses. Ha? Ganito ba talaga ang boses ko? Well, tulad ko, makakaget over ka rin at matatanggap mo rin ang realidad na ganyan talaga ang boses mo kapag naririnig ng iba. Tip number 11, visualization. Kung minsan, mas gusto nating makita ang isang impormasyon. Hindi lang basta naririnig lang ito. Pwede kang mag-drawing na konektado sa impormasyon. Pero sa tingin ko, hindi mo na kailangan ganito ka kagaling. Ganito, pwede na. Basta ang importante, ma-visualize mo ang isang impormasyon. O kaya, pwede ring gumawa ka ng vlog. <laughs> Medyo mahaba nga lang iyon. O try mong manood na lang kaya sa YouTube. Sa tingin ko, ang impormasyong hinahanap mo, meron na yan. Malamang sa malamang. Tip number 12, best materials. Piliin nating mabuti ang learning materials. Mas maigi yung may mataas na quality at syempre, updated.